Hello Dreamers, welcome back to my channel. Pupunta kami sa ano yun, nanguha ng prutas. Anong klaseng prutas yun?
Hindi ko po alam, tita.
Salita ka dyan sa vlog ko.
Oo, I don't know.
Ano? Hindi mo alam yung prutas na yon? Dito kami sa Batangas. Okay. So mamaya unguha kami ng centuries. Ah, not centuries. Iyan nga, centuries. Tama. So mamaya guys, up.
Abot, abot.
Oh, sige nga, ako nga. Sige na, kuha ka na, Gilbert. Ayan, oh. Ayan, centuries, kumuha ka na. Yung hinog.
Nga, matigas. Tita.
Are, ang dami palang ano.
Oh, anuhan mo, Gilbert.
Aray. Oh my God, so many, many here. Ayan.
Ano kaya? Pupunta pa tayo dun sa
Ayan. Ayan.
Yan, hinog. Yung hinog.
Ayan, oh, ayan, ayan, ayan.
Umupo tayo.
Ay! Hindi upuan.
<laughs>
Hindi upuan yan. Ay, uupo tayo sa mata mo.
Ayan. Ayan ang mag-ina. Nag-away ate. Kuy, Ginoo Lord.
No!
Na. <laughs> Kaisog ba ani? Ayan si ate.
Oo, Tita Maylene.
Ayan. Ayan, mga anak niya. Ayan.
Ah!
<laughs>
Kuha ni kuha.
Kung may nakita ka malaki, ibibigay mo sa akin.
Kuha. Saan mo lagay?
Ano bang palatandaan pag hinog na yung yellow?
Ay, itlog mo. Ayun yan na, kunin mo.
Dilaw.
Dilaw?
Turyo, kunin mo, turyo yan.
Ang daming bunga dito.
Ayun, nalaglag na ito. Ayun.
Ayan, kunin.
Yan, ang dami sa taas.
Ayan.
Hilaw pa yan yan. Tita Maylene, oh, paabot.
Ayan sila, oh. Sige, kuha lang kayo dyan, Day.
Wow! Talaga.
Yeah.
Ikaw lang talagang gayan-gayan lang.
Siyempre tutulong. Ano ba? Ano ba kasing palatandaan hinog? Ako kuhain na lang to lahat. O da.
Hihinog na lang yan pag ano. Hihinog.
<laughs> Mahinog na yan sa tiyan. <laughs>
Babaliin ko to eh.
Gilbert, kumuha ka na kasi. Dali.
Ha?
Kumuha ka na. Sa isang puno lang tayo nang?
Wag, Gilbert, Gilbert. Mayroon pa doon.
Dito na tayo.
Mababa.
Marami naman dito.
Oo nga.
Taba niya sabi ko.
Ayan.
Hindi na nakataas.
Kumuha rin ako. Okay. Ang dami-dami, guys. Mayaman ang hasyenda ni Maring. Ay! May tai.
Circle na. Circle ko.
Oh.
Ayan. Ang dami sa taas.
Madami nga. Bakit nag-agakan ang aking baboy?
Oo. Ha?
Nag-agakan ang aking baboy, oh.
Ba't ang dami mong baboy na?
Basta Kuya Victor. Otro, ano, Toryo.
Hindi.
Aliana, dun yung...
Siguro nandyan ang matanda.
Sino matanda?
Yung amo namin.
Si Nanay Gilo.
Ah, pero hindi pa naman oras ng pagpakain.
Hindi pa nga.
Oh. Oh, Toryo.
Kaya, baka andyan na lang siya nagpakain.
Uy.
Marami marami salamat, guys. Okay, guys. We're here na sa Sint... Anong pangalan nito, Manang? Dalandan here. Oh, Dalandan. It's big. Ayan. Dalandan. Ito pala ang dalandan. Oo, ang daming dalandan. Ayan. Dalandan, dalandan. <laughs> May langgam.
Tita Banji.
Ay, kabayo.
Ayan, ang dami, oh.
Tita Banji tuloy.
Ang daming dalandan. Ayan, oh. Nanguha sila. Oh, ayan, oh, nanguha na ti.
Ay!
Oo. See, dito ako manood. <laughs>
Hindi tayo doon. Dito doon tayo.
Ay, hindi pala ito.
Hindi. Meron.
Oo, yan oh. Hawakan mo.
Malaki nga.
Alin? Alin, malaki.
Mataas. Ito ang malaki.
Matataas niya yung ano. Tataas siya.
Doon, meron doon. Marami pa.
Magpipir sa kabayo. Kukuha lang tayo kasi sa kanila.
Ihatid mo muna yan sa inyo, Di.
Ay, ko, ako. <laughs> Ginoo ko.
Di.
Ba, Aliana, ito.
Centurious. Marami mga ano dito, day. Ayan, oh. Ayan ang bunga. Ayan. Ito, oh. Ito ang Centuries. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ito pa. Guys, ito ang Centuries. Fresh from the farm. Rico, Rico, kinagat ako.
So, mga hinog na, oh.
Ay, masarap yan pag hinog. Siguro.
Tikman mo muna. Malinig na lang.
Yun yata nagbebenta yan.
Ay, namumulaklak, namunga.
Madami. Daming lagyan ng nag-harvest.
Ito yung mga mangga.
Saan ba kayo dati namuha?
Ayan. Ang daming mangga. Ayan. Oh my God, there's a cow. May baka. Ayan, may mga baka. Ayan ang baka.
Bangon, no?
Ayan yung punong mangga. Okay.
Ay, yung bulaklak ba yan ng ano, yung domingo? Ay,
Okay, ayan.
naamoy ko? Oo.
Okay, welcome back to my channel. I hope you're gonna subscribe to my YouTube channel. At this time, I'm here at Batangas City. And don't forget to subscribe and click the notification bell so that you'll be notified with all the videos that I'm going to upload. At this point, tapos na kami manguha ng centuries. Tapos na kami kumuha ng mga prutas. So, I'll be going back to Metro Manila. Thank you, Batangas, sa susunod na pagkakataon. Maraming maraming salamat. Subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat. See you again. Bye!